Service na tayo para hindi na tayo maglakad. Oo nga. Malayo pa naman ang lakadin. Oo nga.
Hi guys! Ngayon, ah, bibili tayo ng motor ng mga kapatid ko kasi narinig ko na ano na gusto nilang magka-service. Yung kasi ay, ayaw daw nilang maglakad kasi sobrang layo. Ayun nga. Kaya ngayon, bibili tayo ng motor dito kahit second hand man lang. Sana matuwa sila kapag nakita nila yung motor na bibili nila. Kaya tara, let's go! Kasama ko din nga pala ang kapatid ko, yan, tapos ang tatay sa pagbili ng motor. Bali guys, ang bibili namin is second hand lang ha. Ito pa lang yung kaya eh. Ayan, nasa kalsada na nga kami, napakalayo ng nilakad namin. Bali, naglakad kami ng fifteen to twenty minutes para makarating doon sa may kanto. Yan, dini sa may tapat ng Alfamart. Dito daw kasi kayo magkikita ng aming binilhan. Bale, tiyahin ng tatay yung bibilhan namin ng motor na second hand. Ayan, medyo matagal ang aming pag-aantay kaya nag-ice cream muna kami din eh. Pagkatapos ang tatay gusto rin daw ng ice cream, kaya ayun, binigyan ko ng pambili. Bye tay, ice cream well. Ang sabi ko, ang tagal naman nila ate. Kaya tamang chill-chill lang muna tayo for today's video.
one hundred years later.
At eto na nga guys, dumating na sila ate. Sila yung bibilhan namin ng motor. Kasi nga kamag-anak di man ng tatay Diga. Medyo naka-discount kami sa price ng motor. Kasi ang sabi nila is ganyan. Tapos ang sabi ko is ganito na lang. <laughs> Apakakuripot talaga ni Glen Gonzaga guys. Ayan, nagkakamustahan pa ang tatay tsaka yung tiyahin niya. Tapos sinasabi sa amin kung ano yung motor, kung anong gas, kung saan dadalhin kapag may nasirang parts. Ganon, yun ganon ganon lang. Wala, nakakatuwa lang guys, kasi kung di dahil sa inyo, wala kaming ganto. Hindi ko mabibili yung gusto ng mga kapatid ko. Kaya sobrang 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 salamat sa lahat ng sumusuporta sa amin nila Aling Maliit, Sakmo, Hazel, Hana, Heart, at higit sa lahat, ang inyong probinsyano boy na si Glen Gonzaga. Bali nga pala, pinakita sa amin yung papel ng motor kung legit nga ba talaga. Huy! Legit yan, uy! Pagkakita ko, okay naman siya guys. Sobrang okay. Thank you nga pala sa tiyahin ng tatay tsaka sa mga pinsan niya kasi naka-discount nga pala kami din sa bibilhin kong motor. Ayan, hindi ko muna pinapakita yung motor sa inyo guys ha. <laughs> Mamaya na lang sa padulo. Kayo na guys ang humusga kung okay ba yung motor, kung okay ba yung napili ko, kung okay sa inyo, basta. Mamaya ako guys papakita. O, chika muna tayo for today's video.
At ito na nga guys, nagkasundo na kami sa presyo. Tapos ayan, magbibilang na ako ng pera para maibigay na sa kanila yung bayad ko. Tapos, tingnan niyo yung si kuya oh. Wait lang, <laughs> papakita ko sa inyo. Nakatingin pala si kuya sa amin. Kuya, ang cute mo naman. <laughs> Eto na nga guys, binigay ko na kay ate yung bayad ko sa kanyang motor kasi kailangan din daw nila ng pera. Ang sabi ko, pare-count na lang kasi baka kulang or baka labis. Huy! Tapos nagpaalam na po ako sa kanila. Thank you ate sa motor. Kasi feeling ko napakabago pa nito. Tapos ang ingat na nagdadala. Salamat ate. Sabi nga pala ni ate kapag may sira daw yung motor, dalhin lang daw namin doon sa kanilang binilhan. Kasi may kumare daw siya doon. Huy! Palakasan. Kaya thank you ate!
A few minutes later.
And finally guys, ayan, suno ako ng aking kapatid kasi hindi pa ako masyadong marunong magmotor. Yee! Tingnan natin kung anong maging reaksyon ng mga kapatid ko. Kaya eto na, malapit na kami sa amin. Sana matuwa sila dito sa bago kong motor. Kaya let's go! Ay, si Alaysa?
Wala, basta ka Dolphy ah! <laughs> May service na. May service na kami. Dito yung lalagay sa gabi. Baka maulanan.
Yee!
Bago pa eh.
Dapat pala kayo bumili kayo ng pantaklob.